Hello guys! Kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. Panibagong pampaswerte tips gamit ang bawang at ang asin. Ito po, gawin mo po ito bukas during full moon, sa super moon. Ito po, mag-wish ka dito kahit magkano yung halaga na iyo pong i-attract, kahit magkano yung halaga na pera na iyo pong hilingin. Ayan, positive lamang guys na ito po'y magkakatotoo, ibibigay talaga sa iyo yan. At hindi lamang po maliit na halaga na pera ang pwede mo ma-attract dito. Ito po ay nag-attract po na sobrang laki ng halaga ng pera. Kaya napakaganda gawin po ito during full moon. Ulitin ko po guys, mag-wish ka na nandiyan dyan yung liwanag ng buwan. Sabayan mo po yung paglabas ng buwan. Napakalakas na ritual ang iyo pong magawa. Yan, mag-focus ka habang gagawin mo po ito. Ayan, bago ka mag-umpisang gumawa nito, kailangan po wala ka nang ibang iniisip, no? Wala ka nang ibang inaalala. So, ayan, napakadabis nito. Inhale, exhale ka muna bago ka mag-start ng iyong ritual sa full moon. Ayan po guys, kailangan mo dito yung garapon nga glass. Ito po yung babasagin. Pero guys, linisan mo muna ng maayos and then i-sterilize po ninyo ito. Okay po? So ngayon po guys, dito po guys, ang una mong buhaton or una mong gagawin, sumulat ka dito ng halaga ng pera kahit magkano. For example, yung i-attract mo ay money. Ayan, magsulat ka dito ng halaga ng pera and then mag-wish ka na ito pong halaga ng pera na ito matanggap mo, wala pong imposible. Pero guys, depende po sa inyo kung ano ang gagawin mong wishes. For example, hihiling ka or mag-wish ka na ikaw po ay makapuntang ibang bansa. Ayan, matanggap ka sa iyong ina-applyan na trabaho sa ibang bansa, pwede yun ang gagawin mong wish dito sa papel na ito. And then, pwede rin guys, ang gagawin mo po, magkaroon ka ng sarili mong bahay at lupa, pwede rin yan. I-specific mo lamang guys yung iyong wishes or ang iyong kahilingan. So ako po guys, mayroon po akong online business. So mag-wish po ako na ito yung gusto kong makamit nitong bago matapos ang taon na ito, bago matapos yung 2023, itong halaga ng pera na ito ay talagang matanggap ko. So for example guys, gaya nito guys sa akin, yun po ang wish ko. So for example lamang ito guys. So dito po, susulat po ako dito ng 7 beses po, isulat ko dito ang aking kahilingan. So hihiling po ako dito, mag-wish po ako na magkaroon ako sa halaga na ito. So ayan. For example lamang ito guys. Ayan.
Example guys, so 7 beses mo po ito isulat na pabalik-balik po. Guys, kahit anong kulay ng ballpen ang iyo pong gamitin, pwede po, okay? Ayan. So, habang sinusulat mo po yan guys, yung isip mo na para bang nakita mo na na nagkatotoo na ang iyong ginawa po na kahilingan or ang iyo pong isinulat. Ayan. Sa ganyang paraan po guys, mabilis mong matupad yan. Ma-attract mo talaga ang universe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 7 guys. Ulitin mo siya ng 7 times. So, ayan guys, kahit magkano, kung pera po ang iyo pong i-attract dito sa iyong gagawing kahilingan. So, depende po sa inyo. Again, pwede po kayo mag-wish po kahit ano, okay? So, ngayon po guys, na naisulat mo na dito sa papel na ito, dito sa wishing paper na ito, ginawa ko talaga yung binigyan ko siya ng pangalan na wishing paper dahil po dito mo isinulat yung iyong kahilingan. So, ang gagawin mo po dito guys, ayan, tupiin mo po ito guys, papasok po sa inyo. Ganyan po guys, 1, then 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 po na pa ganyan guys. Ayan, ayan, 7 beses mo po yan tupiin. Ayan, ang next na gagawin nyo po guys, dito po sa garapon na ito, ilagay mo ito yung papel na isinulat po ninyo. Pwede mo siyang tupiin guys, nang papasok na pa ganyan. Ayan, ganyan po. And then, lagyan mo po ito ng asin. Guys, maglagay po kayo ng asin. Ilagay po ninyo sa plastic na cellophane, okay? Para hindi siya mabasa. Kasi yung asin kasi pag matagal na siya, magtubig po siya. So, para kung magtubig siya, mapalitan mo siya kaagad. So, ilagay mo siya sa cellophane guys, and ilagay lamang dito. Ang purpose sa asin guys, yan po ay protection po yan. Para po sa iyong wishes or sa iyong kahilingan na wala pong kukontra niyan. Okay? So next po, maglagay po kayo ng bawang. Sa bawang naman guys, lagyan natin ito ng 7 po na bawang. So ganito po guys. So 1. Ayan, bakit po 7? Kasi po ang ginagamit po nating numero ngayon ay 7. Ang 7 kasi guys, ito po ay napakalakas po nito na mag-attract po ng pera. Hala, kambal. Hala, kambal. Ayan, kambal siya, oh. Ayan, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 po na ganito, guys, na bawang. Ayan, ilagay mo lang siya dyan.
Sa loob. Ayan. And then, kumuha po kayo ng perang papel guys. Pwede kayong gumamit po ng 50, 50, or 20 pesos. Ayan. Ayan, ganyan mo lang siya. Pwede 100. Ganyan. So, ilagay mo lang siya dyan. Ganyan po. And then, next guys, kung mayroon po kayong mga durog-durog na mga dahon ng laurel, kagaya nito, maglagay din kayo. Kasi po, ang dahon ng laurel, tested and proven na po ito na ito po ay napakalakas po mag-attract ng pera, makapag-attract ng swerte. Ayan, ganyan po guys. So, ayan, nagawa mo na guys. Ito yung pinaka-favorito ko guys, is pinaka gustong-gusto ko talaga ito kasi madami na po akong natupad na kahilingan, ginamit ko ang paraan na ito. Ayan. Ayan, ganyan po siya guys. And then, wag mo muna siyang takpan. And then, ang gagawin niyo po guys, talian po ninyo dito po ng pula po na ribbon. Dito po, magtali po kayo ng pula na ribbon guys. Kailangan po guys sa paggawa nito, mayroon kayong focus, okay po? Talian mo siya ng pula na ribbon. Higpitan mo po ang pagkatali guys para hindi mahulog yung garapon. Ganyan. Ayan. Kailangan po secure po guys, baka malaglag, masayang yung hindi inyong ginawa na pampaswerte. Ayan. Kailangan secure siya. Kailangan naayos pagkatali. Ayan. Ganyan siya guys. So, ayan. Natalian natin siya ng mahigpit po. Kailangan higpitan po ninyo. Make sure po na hindi malaglag yung, hindi matanggal yung pagkatali. Ayan. So, ngayon po guys, ang susunod na gagawin nyo po dito guys, magdasal po kayo, humiling po kayo ng guidance, humiling po kayo ng basbas sa ating mahal na Panginoon, na ito pong ginawa ninyong ito po ay magdala po sa iyo ng kasagutan or katuparan sa inyong mga pangarap. Kung ano man ang inyong isinulat dyan, hilingin mo po na ito po ay magkakatotoo, ito po ay ipagkaloob po sa inyo. And then guys, ang gagawin nyo po pagkatapos mong nagdasal, ang gagawin nyo po dito guys, ibulong mo dito ang iyong kahilingan. Ito guys, hilingin mo po na paganyan po, pabalik-balik mo siyang banggitin hanggang 7 beses. Pagkatapos po guys, takpan mo siya. Ayan, ganyan po. Di ba po, yung nagsasalita po tayo na binulong natin ang ating kahilingan, parang umiikoy ito sa loob. So, yung salita po ninyo ay nandoon po sa loob, no? Nakalagay na siya sa loob. So, guys, ang susunod na gagawin mo po, guys, ito po, ayan. Humanap po kayo ng area, guys, na ito po, isabit po ninyo na maliwanagan po talaga ito ng buwan. Mababad siya sa liwanag po ng buwan.
Ayan. Kung mayroon po kayong bintana dyan na hindi na kailangan ilabas ito ng bahay, sa bintana mo lang siya itali. Guys, pwedeng pa ganyan. Ibilad mo siya sa liwanag po ng buwan. Ito po yun, ang liwanag ng buwan, magdala po nito sa katuparan sa iyong kahilingan na ito. Kaya, ayan, buong gabi mo siya ilagay po sa labas. Kung may bintana kayo, pwede dyan sa likod lamang ng kortina. Basta importante, nababad po ito sa liwanag ng buwan. And then guys, hilingin mo po na sa liwanag ng buwan, ito pong iyong ginawang kahilingan ay magkakatotoo po yan. Tingnan mo yung buwan. Tingnan mo, di ba po, bilog siya. Tingnan mo siya. And then, ibulong mo ang iyong kahilingan na magkaroon ng katuparan. So guys, isa ito sa pinaka-effective po na paraan kung paano mo ma-attract ang universe. Paano mo ma-attract na matupad ang iyong mga wishes or ang iyong kahilingan. So guys, i-try po ninyo ito. Ang importante dito ha, yung paniniwala mo 100%, no? And then pagkatapos po na naibabad mo na po ito sa liwanag ng buwan, pagkakinabukasan kunin mo na po ito. And then itago mo po ito doon po sa loob po ng iyong kwarto or pwede din siya sa altar po ninyo. Itago mo na siya, wag mo na siyang buksan. Hayaan mo yung pera dyan, pati yung bawang, hayaan mo na siya dyan. And then, ang tali po guys, igawin mo na siyang ribbon. Paganyan po. Teka, wait lang ha. Ayan. Parang iganyan mo na siya guys, yan. So, pwede mo na siyang ilagay dyan sa yung lagayan ng computer, kung saan po kayo nagtatrabaho, kung may mga online business po kayo, pwede dyan. So, pwede rin sa iyong kwarto, pwede rin sa altar. Ito po guys, makakatulong talaga ito ng malaki. Kaya wag na kayo magdalawang isip. Gawin niyo ito guys. Kailangan talaga paniniwala mo. So sana po makakatulong po ito sa inyo at sana po mag-work din ito sa inyo. Kaya focus lamang sa paggawa nito. At syempre po, pag gumagawa po tayo ng mga kahilingan, mga wishes natin, syempre magtrabaho po tayo, sabay nito ng sipag at tiyaga, syempre para po matupad ito. Kasi guys, kahit gagawa ka ng mga pampaswerte, kung tulog ng tulog lang naman, walang ginagawa, so wala ding mangyayari. Kaya sabayan ito ng sipag at tiyaga, and then pagdadasal po na taimtim. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-ingat guys. At dasal ko po for abundance and prosperity sa ating lahat. Bye-bye everyone. Huwag kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification. Maraming salamat sa inyong lahat. Good luck po guys. Bye!